Ikaw ang bunga ng panloloko ng ama mo.
Opo. Ngayon, sa galit po ng mama ko, sa tatay ko, tinapon ako ng nanay ko sa basurahan. Wala nga akong magulang, wala akong kamag-anak. Eh, kung mag-asawa ako, baka api-apihin lang ako. Kaya minabuti ko pang nag-iisa na ako. Aba, kung saan ka man naroon, kung buhay ka pa, sana magpakita ka sa akin. Dahil nahanap kita.
Abante mo konti, bro. Abante mo konti. Ayan, si Lola nangihingi. Yan. Boss JB, 7-Eleven to, oh. Bili ka saglit ng ano. Bili ka saglit ng inumin natin. Oh, dali. Ayaw ko nang bumaba, mga kababayan, kasi pagod na po. Pero si nanay nangihingi, ano? Tanda na si Lola yan, nangihingi. Ha? Hi, Lola! Hello po. Ah? Food? Nani nga food? Una ka sita, desu ka? Una ka?
Oh.
Ano pangalan mo, Nay?
Rosita Santos po.
Taga saan ka po?
Sa ano, dito sa Makati.
Akala ko Japanese ka. Kaya nagja-Japanese din ako.
Ang pangit ko eh. Paano ako naging Japanese?
Paano naging pangit? Ang tao, Nay, pag tumatanda, kumukulubot kahit anong ganda niyan.
Nag-iisa na po ako sa buhay. Ang nanay ko, nagtrabaho sa Makati Hub. Ngayon, niloko siya ng boyfriend niya. Noong nabuntis siya, di ako binuntis.
Opo. Ikaw ang bunga ng kalokohan.
Ha?
Ikaw ang bunga ng panloloko ng ama mo.
Opo. Ngayon, sa galit po ng mama ko, sa tatay ko, tinapon ako ng nanay ko sa basurahan. Oh. Ngayon, hindi ako makapag-asawa kasi natatakot ako kasi wala akong magulang, wala akong kamag-anak. Di ba? Apihin lang ako. Kaya tumanda na akong ganito, wala akong kasama. Ang hanap buhay ko po, yan, nagpapalinis ako para meron akong kakainin. Oh, hindi ba tama?
Ilang taon ka na po ngayon, Nay?
Oh,
Ilang taon ka na po ngayon?
ano na po, 78. 78 na po.
Oh, hindi ka talaga nakapag-asawa, Nay?
Kaya yan. Eh, marami nang ligaw sa akin. Magandang babae rin ako nung dalaga ako.
Opo.
Magandang babae ang nanay ko. Ang kaso mo lang, hindi ako nag-asawa kasi wala nga akong magulang, wala akong kamag-anak. Eh, kung mag-asawa ako, baka apihin lang ako. Kaya minabuti ko pang nag-iisa na ako.
Oh.
Yun po.
Saan ka ngayon natutuloy? Saan ang tirahan mo?
Ano po, nakikita na lang po ako sa kaibigan ko.
Mm.
Ganun po.
Ano pangalan ni nanay?
Oh, Rosita Santos po.
Pangalan niyo po? Lucita Santos.
Kasi po, doon pa sabi ko, sa pinagtapunan sa akin, meron po nakakuha sa akin na inalagaan po ako, pinalaki po ako, pinag-aral ako, kaya lang grade 3 lang po.
Mm.
Tapos po, pinabinyagan po ako, kaya nagkaroon ako ng pangalan.
Mm.
Tiga Bicol po rin.
Paano mo nalaman, Nay, na itinapon ka sa basurahan?
Kasi po, yung po nakapulot sa akin sa basuran, kinuwento po na tinapon ako sa basuran kasi ang nanay ko nga po daw, sa galit sa tatay kong walang hiya, itinapon ako ng mama ko sa basuran.
Mm. Mm.
Kaya alam ko, kinuwento sa akin ng mga tiga Bicol.
Mm. Oo. Pero nakita mo pa yung nanay at tatay mo?
Wala.
Hindi mo nakita yung nanay mo?
Wala. Kaya nandito ako sa Maynila. Doon ako sa Bicol.
Anong pangalan ng nanay mo po?
Ha?
Anong pangalan ng nanay mo?
Celia po.
Celia.
Oh.
Sa tingin, sa palagay mo, Nay, buhay pa ba ngayon yung nanay mo?
Hindi ko po alam kasi kaya nga po ako nandito sa Maynila.
Para makita yung nanay mo?
Opo, hinahanap ko ang tunay kong magulang.
Oo.
Akaso mo, hindi ko na lang po natakbuhan hanggang sa tumanda na ako.
Pero huwag kang mawala ng pag-asa, Nay. Malay mo, sa Christmas na ito at sa pamamagitan ng video namin na ito, ay dito mo matagpuan ang iyong magulang na matagal mo nang hinahanap. Nay, kung sakasakaling nakikinig yung nanay mo, baka may gusto kang sabihin sa kanya.
Hindi po.
Yung nanay mo, mapapanood niya, Nay, naka-video ako eh.
O tapos,
Oh, mapapanood ng nanay mo to, Nay. Anong gusto mong sabihin sa nanay mo? Baka may gusto kang sabihin sa kanya.
Aba, kung saan ka man naroon, kung buhay ka pa, sana magpakita ka sa akin. Dahil nahanap kita. Yun lang po.
Yung tatay mo po, sa tatay mo.
Ay, tatay ko, wala siya. Hindi ko na kailangan makita yun.
Bakit?
Kundi sa kanya, hindi ako tatapon sa basurahan.
Ah, opo.
Diba? Hindi ako tatapon ng mama ko sa basurahan ko. Hindi yung hayop na naging tatay ko.
Oh.
Pati ako dinamay. Wala. Matanda na ako eh. Yun yung kita ko, paano maano, paano ko magkita.
Opo. Pero wag kang, gaya ng sinabi ko, Nay, huwag kang mawala ng pag-asa, Nay. Habang may Nay, dito ka lang tingin, Nay, makinig ka sa akin.
Opo.
Ako po si Daddy Frankie. Ako po yung charity vlogger. Kami po yung mga tumutulong sa mga senior, mga lolo't lola na nangangailangan ng tulong.
Opo.
Magbibigay kami tulong sa abot ng aking makakaya. Kaya huwag ka pumawala ng pag-asa, Nay. Kung wala kang pamilya, may Panginoon tayo na kailanman hindi niya tayo tinalikuran.
Opo, makadiyos nga po ako. Opo.
No?
Lagi po ako nagsisimba.
Oy, ganon.
Hinihiling ko nga po na nakita ko yung nanay ko at saka huwag ako pababayaan kasi nag-iisa na ako sa buhay. Yan. Yan po ang hinihiling ko sa Panginoon. Kapag ako nagsisimba,
Ano hiniling mo kay God? Makita si nanay mo?
makita ang nanay ko.
Oo, yun ang hiniling mo po. Pinagpipray mo kay God na makita ang nanay mo.
Opo.
Dito ka tumingin, Nay. No? Huwag kang mawala ng pag-asa, ha?
Opo. Ewan ko po kasi matanda na rin ako.
Kahit na. Huwag ka pa rin mawala ng pag-asa. So, anong oras ka nang hingi, nagsimula maghingi dyan, Nay? What time? Anong oras po nagsimula naghingi?
Nag-ano po.
Naghingi, na malimos, anong oras? Araw-araw po ba?
Ano, oras?
Opo, ngayong umaga.
Ngayong umaga.
Opo, magkano na kinita mo?
Opo. Tapos pag kumita na po ako kahit 200, aalis na po ako kasi po may pangkain na ako.
Ah, pag may pangkain na.
Opo. Ganun. Tapos po, pag ako'y nagkakasakit, meron naman po kami center.
Ah, may shelter ka rin.
Opo.
Paano yan, Nay, pag wala kang nahingi? Pag wala kang nahingi, pag walang nagbigay sa'yo, halimbawa, hindi ka nakalabas ng bahay, paano pagkain mo?
Pag wala ka, hindi naman po wala. Kasi matanda na ako eh.
Ah, meron at may.
Siyempre, tutulungan ako.
O, sige, Nay, may regalo ako sa'yo, Nay, para hindi ka na ano. Marunong ka na magbilang, Nay.
Pa?
Marunong ka naman magbilang.
Opo, nakapag-aral naman po ako kahit grade 3.
Magkano pera mo dyan, Nay? Marami.
Wala pa.
Ah, 10 piso.
<laughs>
Ba't umiiyak na si Nanay?
Eh, akala natin ko lang dito eh.
Oo, kaya wala pa. Sige, Nay, bibigyan kita ng ano, pamasko, Nay. Ay, wala na, Nay. Puro barya na lang. Paano to?
Ako po ang pinakawawang tao sa mundo.
Bakit mo nasabing ikaw
Eh, kasi lahat wala eh. Oh, wala nanay. Lahat wala. Wala anak, wala asawa. Oh, kaya ako pinakawawang tao sa mundo. Diba?
Opo. Hayaan mo, Nay, ha? May awa ang Diyos.
Opo.
Ito, Nay, bigyan kita.
Yun na, ang pag-asa ko na lang, ang Panginoon na tulungan ako. At saka sana, huwag ako pabayaan magkasakit. Yun po, opo.
Opo.
Yun po ang hinihiling ko.
Nay, dahil Christmas, may regalo ako sa'yo.
Opo. Ay, thank you. Salamat po sa inyo lahat. Thank you po.
Walang ano man, Nay. Happy ka na dyan?
Opo. Opo.
Ito, dagdagan ko na lang, Nay.
Uuwi na po ako.
Uwi ka na, bakit?
Opo. Siyempre, may pera na ako.
Oh.
Pambili ng pagkain ng mga kailangan ko.
Pamasko ko sa'yo yan, Nay.
Opo. Merry Christmas po.
Magkano yan, Nay? Magkano po yan, Nay?
2,000 po.
Oh, 3,000 para I love you.
<laughs> I love you po din sa inyo lahat. Ako po.
Happy ka na.
Ngayon lang po ako natulungan. Ngayon lang po ako natulungan. Sa talang buhay ko, wala pang nagbigay lang. Hindi ko nga kilala kung ano ito eh. Meron na lang sabi na 1,000 yan. Oh, pero hindi ko kilala yan.
Oo. Ngayon ka lang nakatanggap.
Ang kilala ko lang po, yung bibigyan ako 20, 50, 100, ganyan lang po kasi. Opo.
Oh, sige na, isa pa.
Tama na po.
Ha? Para may pang-Christmas ako sa'yo. Oh, ilan na?
Ay, salamat po.
Mm-mm.
Thank you po sa inyo lahat.
Yan ay kaloob ng Panginoon, Nay. Para sa'yo po talaga yan.
Opo.
Dahil ngayon ay Pasko.
Salamat po, opo.
Mag-iingat ka parati, Nay, ha?
Gabayan ka ng Panginoon. Ingatan mo yung pera mo. Kaya mo na maingatan.
Opo. Opo.
Baka mawala, baka makuha sa'yo.
Salamat po. Opo.
Buti napansin kita dito na, bumili lang ang tubig sa 7-Eleven.
Nang?
Bumili ang tubig sa 7-Eleven.
Ah.
Ay napansin ko si nanay nangihingi. Kaya salamat sa Panginoon kasi nag-cross yung daan natin, no? Maraming maraming salamat po and God bless sa'yo, Nay. Merry Christmas po.
Po.
Umiyak tuloy si nanay, no? Sige, Nay, ingat ka po. Bili ka ng pagkain mo.
Iiyak na. <laughs> Iiyak ako.
Oo. Sige, Nay.
Po.
Salamat po.
Salamat po rin.
Ingat ka, Nay, ha?
Thank you po sa lahat.
Bye-bye po.
Merry Christmas.
Okay po.
Po.
Sige, Nay.
Po. Opo. Merry Christmas.
Uwi ka na, Nay.
Po.
Baka mapaano ka pa.
Opo.
O, sige, Nay. Uwi ka na po.
Po sa Panginoon. Ako, tinulungan niyo ako.
Opo. Kay God lang talaga. No.
Salamat po.
<laughs> Na kahit si nanay, nadadala ako ng iyak ni nanay.
Po. Thank you po. Salamat po.
O, sige, Nay. Mauna ka na po, Nay.
Opo.
Uwi ka na po.
Opo. Talaga po.
Baka kasi makuha yung pera mo eh.
Opo.
Ako ang nag-aalala sa'yo.
Salamat po.
Saan ba ang way mo, Nay?
Meron na ako Christmas.
Meron ka ng Christmas.
Opo.
Saan ang way ni nanay?
Merry Christmas po.
Opo. Nay, saan ang pauwi bahay mo?
Doon po sa ano, ay Barangay Pio.
Ah, Barangay Pio. O, sige, Nay.
Sige po, salamat po. Merry Christmas.
Salamat.
Opo.
Tignan natin mga kababayan kung saan ang way ni nanay. Nakaawa yung matanda mga kababayan, 70 years old. Ayon sa kanya, kung wala siyang mahingi, wala siyang makain. Kaya buti na lang nakita ng Team Daddy Frankie mga kababayan. Mag-ingat ka lagi, Nay. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, masaya na naman si Daddy Frankie. Sa umagang ito, nakatulong tayo. May natulungan tayong isang lola. At mayroon pala siyang mabigat na pinagdadaanan dahil matagal na niyang hindi nakikita or matagal na niyang hinahanap ang kanyang tatay at nanay. Ayan. Maraming maraming salamat pong muli mga kababayan. Merry Christmas po sa atin lahat. Naway maging masaya po tayong lahat sa Paskong ito. At naway gabayan at ingatan tayo ng ating Panginoon sa lahat ng ating mga lakad. Maraming maraming salamat po sa ating mga kababayan OFW, mga kababayan natin na sa ibang bansa. Ayan mga kababayan, dahil po sa inyo, tuloy-tuloy po tayo nakapagbigay ng kasiyahan, tulong sa ating mga kababayan. Kaya walang masabi sa inyo si Daddy Frankie kundi walang hanggang pasasalamat sa inyong walang sawang suporta. Maraming maraming salamat and God bless po.